Yan mga idol, magandang gabi sa inyo lahat dyan. Sa lahat ng nakapanood, ganun pa rin mga idol.
Oh, mga idol. Balik-balik.
Balik-balik. <laughs> Mangilaw kami ngayon. Uy, kasama nga pala namin si Master Ramil mga idol.
Oh, sasama ko niya mga idol para pamilya ba mga idol, mga ilaw.
Oh. Kasi wala. Mangilaw siya mga idol.
Lisod kayo sa mga idol, ginamos nila suwa.
Walang. <laughs>
Dito makakuha ko ng ano, isda.
Bigyan ko siya ng isda mga idol, nasa rep. Ay, hindi naman siya tatanggap. Eh, sabi niya, ano daw,
Lisod kayo mo kaunta kadi atong kuha mga idol.
<laughs>
May nagato ato hinugon ba?
Pili lang, pili.
ano na siya mga idol. Oy, nga pala, sa lahat ng solid nila no at nakapanood sa video nila Master Ramil, decision po nila yun mga idol.
<laughs>
Ewan ko sa kanila <laughs> bakit siya tumigil.
Oh, kuan pa ko mga idol.
Yeah. Shout out ko sa nang
Pahinga pahinga ba?
Pahinga doon.
kupras.
Ha?
Pahinga.
Shout out sa nang kupras ng Lester.
Pahinga ko teka teka. Ay, ay, pumagid.
<laughs> Oh, sama namin si Master Dan mga idol.
Magandang gabi mga idol, maraming salamat sa lahat.
Yun. Master Ramil,
Oh. Hi mga idol.
Lister,
Magandang gabi mga idol.
Pularat. Mga idol, nasobra na ni Master Ramil mga idol. Oh. Wa na, takda na. Klaro.
Wala mga idol. Sana makahuli silang marami kaya ano mga hingi ako nila.
Bigla. Hingi. Bigyan ayaw.
Sabi mo nga, hindi ka manghingi pag hindi sa'yo.
So yan, mga idol, andito nga pala kami sa Islaban Banuno. Bali, mangilaw kami ulit. Yun na nga, balik-balik. Sige lang mga idol.
Balikan namin yung
May araw din na araw na naman tayo, no?
Pasilaw.
So yan na nga mga idol, no? Samahan nyo kami sa ano, sana surtihin kaming lahat mga idol makapagbinta. Ako mga idol, nakabinta ako ng 180, 190. Tapos libre ulam,
Oh.
20 daw yan.
nakapagmukbang pa pamilya ko.
Ah, sana all.
Yeah.
Sila, imo, pilay mo halin.
Mamo ko nagbaligya, haram 300 ang aking isda mga idol.
Ikaw. Isda, ang lambay, limasag.
Kay kuan, nang isaw ra mamang Glenn.
Pila?
150 sila.
Wa lagi ka mga
Pila?
Tag 150 mini Glenn mga idol.
tag.
Oh, imo dan, pilay mo halin.
Ano? 400 kapin.
Daghana di ay.
Oh, di ba mga idol, makapag-ulam, makapag
Tira sa nagal inter, nikala na. Kala na ma'am.
Mao na.
Ma'am.
binta kami, ano mga idol.
Ah, ma'am kayo para kay ma'am.
Pangpalit og asin, bitsin, kalamay, mga ganyan ba mga idol. At saka pasalamat pala ako kay Ate Jocelyn.
Oo.
Salamat ate sa pana na
Oh, thank you ma'am.
Ma'am, maraming salamat, ma'am.
papagawa.
Salamat. Woohoo, love you ma'am.
<laughs>
Salamat. Uy, apel.
Nalami pala, nalami pala.
Uy, apel. Uy, apel.
Wala apel ka ter?
Uy, apel.
Oh.
Wala problema ter.
Hindi, papasok kasi sila sa pag-aaral ba?
Wala problema.
Oh, mag-aral kasi yan, idol.
Ow!
Kaya hindi ano.
Kana katong single ba nga kon makakak
Hindi
Quick lang kita.
makakak.
yung ano ba, yung hindi yung ano, tawag doon, quick load, quick load.
Tira-tira. Ate idol ba?
Thank you
Oh, quick load.
Ma'am, wala lagi mapila ma'am.
talaga ate. Ate Jocelyn, salamat. Tsaka salamat din sa bagong kawa, yung malaki. Binila niya si Mrs.
Oh, thank you very much.
mga idol ng ganun. Tsaka yung urukan.
Maraming salamat, Ma'am Susilin.
Thank you talaga ate.
Huwag ka na magpaliwanag!
Sige mga idol, kita-kits na lang tayo doon. Sana swerte kaming lahat, no? Happy viewing sa inyong lahat. At sana walang unos dito.
Yehe, may bagong pana na
Oh.
Sige mga idol, pag may good size na, prepare kami.
kami. Ter.
Ayan, mga idol, simula na kami. Susuot natin to pagka medyo malalim mga idol para madali lang lumangoy. No? Ayan na si Master Ramil mga idol. Oh. Nagsisimula, parang may huli na siyang saguksok mga idol. <laughs> Aling kamot noy.
Oh, para pakaon sa pamilya mga idol.
<laughs> Hey.
Gagmay ang isda mga idol.
Ah, gikuha ni mong gagmay.
Ay kuha ko, kabutang sa tamari.
<laughs> So ayan mga idol. Dito ako, palalim-lalim ako konti mga idol. Oh. Sana ganun din kagabi no. Pero siyempre, ang lahat ay sa itaas na kung ano lang ibibigay mga idol no. Sige. Let's go. Whew.
Wala pa yung isda, idol. Na ano, sa linggukod. Okay na yun, masarap yun sabawin. Aking salanggukod na wala. Hirap, malalim na idol. Ayan, nakaisa na ako. Bali, sakit dito yung ano ko mga idol, tigyawat, matamaan ito. <laughs> Baita. Okay, kita eh. Ah. Oh. Oh, ano to? Mga idol, ano to? Kugita. Kugita na. Oh, naigo bang mataan eh. Oh, idol oh. <laughs>
Buwa ora.
Ha?
Buwa buwa.
Lam gano'n. Nakatungtong lang ako sa bato ngayon mga idol. Lalim. Saan magpatay na tira? Bayan ako, bayan ako.
Oo, para mo.
Ha?
Ang gaway ani ba mo kay matagtag.
Ha? Siguro doon ater. Ah, na, ano ra? Tuslokan?
Sa ako tukugo na.
Ayos. Okay na yan, oy. Wow, may imamukbang na naman tayo nito, idol. <laughs> Ayos. Nasa malalim ako, mga idol. Na, tumugtong, tumbe.
Yo.
Ah, ibutang niya dong.
Ay, dito mas lambay na mo.
Kano man?
Patay na ba
Ibutang lang, ipon lang. Bahala na. Eh. Lalim no? Malalim, malalim yan, mga idol. Ito pa, mga idol. Okay. Huh? Ito, mga idol, eh. Paano man to eh? Hirap, mga idol, kasi malalim, mga idol. Teka lang, mga idol, ah. Teka lang, teka lang. Oh, mga idol, grabe ko taas sa ilalim, mga idol. Hindi tayo makahinga. <laughs> Tsaka malabo yung tubig, mga idol. Malabo.
Dapat sila GC dire.
Ano na sila, no? May nang nisid na siguro. Nakabalo mo kadan?
Iagyaw sila kulit ah.
Ay.
Sila ba to?
Ah, sila dito? Kaya pala malabo na mga idol. <laughs> Hagdaw lang dahil amin ito. Hagdaw. Hindi malasa. Ayan, dito na muna ako sa gilid-gilid mga idol. Oh. Kami. Sinubukan ko talaga doon sa malalim. Masyadong maano mga idol. Oh. Mahirap ba maglagay doon sa lagayan pagka may huli ka. Tapos napakasakit na ito. Oh. Sinsya na kayo mga idol sa tigyawat ko. Hindi pwedeng mahiya-hiya tayo nito. <laughs>
Hey. Let's go, idol. Pareho lang kami. Medyo madalang pala yung huli. Yung huli ko, tatlong ano na yun. Yung parang kugita, tatlo na. Di ko lang binidyo yung isa. Ewan ko, ano, basta nahirapan ako doon. Ay, nako, mga idol. Ngayon lang nadagdagan. Kanina pa kami. Crabs. Hindi kayo malaki pero okay na. Oh, malabo dyan mga idol. Oh. Malabo sa medyo malalim. Dito kami sa mababaw. Kaakan ba ko mga idol? Ay, kailanganin kasi yung ano niya, pwesto. Kailangan mo siyang biklin. Ayan, namatay na yung ano ko. Ito mga idol. Oh. Puti na siya. Oh. Ginoo. Buwan mga idol. Balik na kami, idol. Pabalik kami. Wala talaga dito. Ayan mga idol. Oh. Dito sa pinaka ano talaga. Kasi dito lang malinaw. Tapos panguha na lang ko ganito idol. Oh. Birig-birig. Wala, malabo talaga doon. Mababaw lang to mga idol. Hanggang tuhod lang to. Andun sila oh.
Ganito ba mga idol? Tawagin dito mga idol, mga birig-birig. Mataba siya mga idol kasi matigas. Yung payat mga idol, pagka hinawakan nyo, yung malambot. Sayang mga idol, oh. Laki naman ng manuso mga idol. Sayang, nakaano sa ano niya. Dito lang ba natamaan mga idol. Sayang, oh, karne sana yun. Bilis tumakbo.
Sayang yun mga idol. Oh, laki. Parang ahas mga idol. Gulat ako mga idol. Naka-off yung cam ko. Bigla ko in-open ba para makita ninyo. Tatamaan siya kaso sa ano lang, sungo. Parang tigyawat lang yung natamaan, nakabitas. <laughs> Sakit na ng tigyawat ko mga idol eh. Ako, surrender na sa siguro ako mga idol. Oh. Ito ba, may ipit mga idol ng mas. Ah, ito ba mga idol, oh. May ipit dito. Ito ba, may ipit sa mas, sakit. Kanina pa ako nag-antos mga idol. Siguro pahinga na ako mga idol. Maghintay lang ako sa kanila sa bangka. Yung mga hinuhuli ko mga idol, hindi ko na pinakita, ano. Mga birig-birig, yung maliliit na lambay ba. Para magdagagan lang yung mga huli. Yun sana oh, tamanuso mga idol, sayang di na pakuha mga idol. Sige lang. <sighs> Sisid muna ako mga idol. Tsaka update ko kayo mamaya.
Ay. Ayan mga idol, dito na ako sa bangka. Umuwi na lang ako mga idol eh. Ay. Konti lang yung huli ko mga idol. Ah, si Master Jun, no? Sumunod si Master Jun. Nakarami siguro siya. Hindi na ako mga idol kasi sakit itong ano ko mga idol ba. Ito ba. Sakit maipit sa mas, mga idol, mas. Yan. Ginaano ko lang mga idol, pinipilit ko lang ba kanina. Hop. Ah. Yung mga huli ko mga idol, mga birig-birig lang. Alam niyo ba yung birig-birig? Yung maliliit ba na lambay mga idol? Tama. Lambay na ba yun? Ah! Tuunahan pa. Gusto mo magsalom-salom sa? Sige kuan, sakit na kayo akong bugas danay. Sakit kayo akong bugas ba? Maipit sa mas ba? Baka lalaki mga idol lalo ba? Ito ba? Mga idol. Ha? Tuwa dito unahan. Ang kuan guro to kuan. Bungkaliw ba? Mamungkaliw pamungka ka? Ha? Ari ako maguwat.
Bugas ra gud size.
Sakit ang bugas ko mga idol. Ito ba mga idol oh? Mga birig-birig. Ito. <laughs> Maliliit ba? Birig-birig. Huh? Ayan. Itong huli ko. Pike, walang isda masyado mga idol. Ayan oh. Ito yung birig-birig mga idol. Maliliit. Ayan, kinuha ko. Ito. Ito, para may maiuwi lang. Ito, kaysa wala ba, no? So, yun, mga idol. Pasok ko siya dito, mga idol.
Ano pa ngayon mga idol? Medyo ano pa ba tawag dito? Maaga pa, hindi pa masyadong ano. Ako lang talaga mga idol nag ano, sayang yung ano kanina mga idol no, yung tambanuso. Kung tawagin sa iba, labanos, malabanos ba yun? Malaki, no? Kulay itim, naku. Na ano ako mga idol, nakuratan.
Okay ya?
Wow, oy, nakabuhi dan.
Tara.
Oh, dako unta. Lagi itong pagpadong nako diri ba? Igog sungo.
Oh.
Ang bugas may naigo. <laughs> Sila Mr. Dan mga idol. Sige, panisid sa mo, mawat ra ko ari dan. May problema, nag-ano lang ko kaya yung ano nga, tigyawat ko ba mga idol bugas, tigyawat ba? Pag nagmas ako, ulit-ulit no. Para maintindihan ng iba mga idol. Sakit siya, maipit ba? 'Di ba? Kung minsan nakita nyo nagmarking dito yung mas, o ganyan. Eh, yun, ipipresto. Baka ano ba mga idol? Baka sus, may Ginoo mga idol. Sagdi na kay mangwarta pa mga kana. Naman kay order bungkalew dan. Basig ganahan pa ka manguha, panguha lang diha kay dari ra man ko. Wa may problema. Sayo pa man po dan. Si Master Ramil andun no. Kumusta na kaya yung tao? Ewan ko kung nakarami ba yan. Naunahan oy. Teka mga idol.
Tugdol ko eh. Saka na ko.
Ha?
Tugdol na ko.
Nagdala talaga ako nito mga idol para dito ko siya ipapasok ba mga idol. Grabe. Katong ni Ago ko ganadan ba? Ito mga idol oh. Ano to mga idol, namatay. No? Yan ano ni Lester. Maliliit to mga idol oh. Ulit eh. Naadagan?
Kuha ka bugaliw ya.
Oh. Manguha pa sila ng bungkaliw mga idol. Yung ganito mga idol. Yung kinason. Yung ganito ba mga idol oh. May order kasi daw si Dan ba mga idol. May nag-order sa kanya 5 kilo. O 7, 6. Ang kilo nito mga idol 80. Tapos pagka makarami ka nito mga idol, ang isang kilo konti lang kasi mabigat naman siya, di ba? So sana makakuha sila. Pira na yon. So ito ilalagay ko na itong mga ano ko. Ito good size mga idol. Yan, dyan lang lang ilagay. Hindi ko na ano to mga idol. Pag hindi ko na to pakahuli ako ng malalaki mga idol, hindi ko na siya itatali para ano, iiwan namin nila Manong Kaloy tapos babalikan kinaumagahan para itali, hindi na. Inauwi ko na lang tapos iyansak ko na lang sa ref. Hindi naman siguro yun papayat pagka nabinta pagka kinaumagahan no. Ayun, dito ko nilalagay siya mga idol. Ayan.
Ano lang mga idol, birig-birig lang talaga. Marami. Birig-birig kung tawagin. Ay, maliliit na lambay mga idol ba? Mga birig-birig ito. May danggit din oh. Nakuha naman talaga to mga idol, ganito oh. Nakuha ko na. Tsaka sa guksok, binibinta ko tag ano ang kilo? 80. Sari-sari ba? Ito yung kasama mga ganito mga idol oh. Parang ano, sa linggo ko daw to dito mga idol. Sari-sari. Marami yan sa merkado mga idol. Pero yung mga mayayaman, hindi siguro bumibili ng ganito mga idol. Kasi yung mga ano nila, isda malalaki, boneless pa. <laughs> Na. So yan mga idol. Hanggang dito lang to, no? Yung video ko. Kasi siguro walang part 2. Ay, iwan ko bukas mga idol. Ha? Sige mga idol, hanggang dito, maraming salamat. Kasi ipunin ko pa tong birig-birig. Kung may magkakagusto nito bukas, ay bibinta ko to mga idol. Ang bayad sa ano mga idol ba? Bawi sa gas mga idol, sa pambot, saka sa ano, motor. Maraming salamat no. Pasensya na sa tigyawat mga idol. Ito yung dahilan kaya napa akyat ako ng maaga. Di ko kaya mga idol. Sakit na talaga. Baka may infection din. Mga idol ba no? May infection ba? Pinalapit ko pa sa inyo ang kamera. Sa tigyawat ko. Good size. Okay. Bye-bye mga idol. Ayan mga idol. Ito huli ni Master Ramil. Andito na din siya. I-video ko na lang oh. Anong mga huli mo busing?
Di ah. Dako kayo.
Ayan mo na. Wakaw ni kana.
Ako ning kilawon.
Oh, dili man na mo hiyos no.
Kuha na oy. Gamay na kayo mga idol. Sakura. Kaya may nakakuha mo kuha ni gwapo.
Ito mga huli. Nana, naidagan na nasa rep na ho.
Na.
Tatag ng daan, isugba. Oh, isugba mo, lami man na, isugba ko no.
Usar mo kabuok.
Lami man na. Sa pa ikuha nimo diha?
No na.
Way ka panamik-damik.
Wa gyud.
Siya nga tong tamanuso eh dako ara man tagwapo.
Na tabloso nimo? Dai usa ka buok.
Unta nakabuhi man.
Usa ka buok ay.
Nakabuhi, tiki-tiki mga idol.
Oh, tuko-tuko.
Tuko-tuko. Daghan na, sulbad ng kuan mga idol.
Oh, usa ka sudanan ba?
Hindi man siya dagko mga idol, wala talaga ngayon.
Wa.
Walang iwan ko lang sila Master John no.
Eh, nalisang sila na ha.
Iwan ko lang nila Master Lister, ganyan ba?
May kuha ko gwapo be sa to ay to dakong sudanan.
Ayan mga idol.
Ano yung suot?
Oh. Eh.
Parang kuan ba? Ya, klaro naman kayo makakaon ni mga idol.
Gasos na eh.
Ha?
Na. Na.
Ay.
Ah, hugaw kayo magikag sa pa.
Ay, para itong pugatong kuan na eh.
<laughs> Sila nagkarpa oy. <laughs>
Sudah nagkarpa mga idol.
Sila nagkarpa niya.
Okay na. Kiri-kiri mo na.
Ano, wala na nagsunod kay mabukad ra ba ni?
Ismail sa gwapo kay thumbnail.
Oh, smile mga idol. <laughs>
Nah, uban siya mga idol kay gusto ko no sa sisaglantaw sa video ba, laway siya.
Siguro mga kakaon
Kita may dagko.
isda mga idol una pa
Kuha kami ng malalaki. So ngayon wala siyang malaki. Ay, hindi, okay naman yan mga idol.
Malaki ang mga lambay na eh.
Oo. Oo, malaki man. Ay, dahil dagko rin mo na mo.
Na mga dagko dire eh.
Oo, adjud ko.
Hindi, dagko na.
Para good size sa danggit. Lamira ba na prituhan?
Tuhon din mga idol. So, sulod di na takapait og isda ni.
Hindi na, palit pa ka.
Araw kayo.
Ay mga idol oh, sari-sari. Nabinta ko yan ganyan oh. Sa guksok,
Ha? Guksok maya kay sabaw ni.
sa linggukod ba yon? Tsaka danggit na maliliit. Ano ko siya ba, sari-sari. Binibinta ko siya ng 100 ang kilo. Si Mrs. Tabala, minsan, pagka malapit sa loob, ano, 80. <laughs> Okay na din. Yung mga good size na danggit mga idol, nibinta ni Mrs. nag 160 ang kilo. O, di ba? May pang ano din kami, may pang ano-ano lang mga idol, kung may pangbili, maghihingi yung mga anak namin.
Uy, di na mapalit ning sa gatos ning kuha mga idol.
Ay di oy. Mahal na gwapo gimo dyan ang ibaligya.
Nakakudahan tayo buntugon nakita ano eh.
Ha.
Kuha ba lagi?
Silang Jun nakakuha sila, lang Lister.
Takuha buntugon na nakita na eh. Wa doon na na kuha na wa pana na wa kadot. Hinay na pag ispat mga idol. Oh, ispat ni Idol John. Duha pa kabuok.
Pinahiram siya ng spot ni ano, ni Glenn, tsaka ni Idol John, ni Master John.
Pahiram ko ba?
Gandar day.
Ha?
Gandar yang flashlight.
Oh, di ah. Duha ka buok pero wa na di na masigat tanan. Oh. Grabe naghanang ispat no. Yan nala makakaon ba?
Pinahiram siya kay kasi gusto niya talaga sa mama, mga idol. Nung nakaraan pa to yung gabi eh.
Oh.
Gusto sa mama.
Grabe mga idol, wa na sudas bahay mga idol, oy, sige lagi ginamos.
Oh, sabi ko wala akong flashlight eh. Ayun, pinahiram sila ni ano, si Glenn. Si Glenn ng ano, may kay Glenn yan, di ba? Ah, kay Jun.
Sa Jonah daan ba, way batire.
Bali, ano yan lang ng baterya, walang baterya ba mga idol?
May batire man ko mga idol kay nagguba maghawa. Huh? Tuan.
Sinyasis flashlight dong.
Kuha ra buko buko po. Sus lumayap ni makukuha. Na mo kinukos ko ha. Ha? Eh. Yun na lang eh, palubog-lubog sa sabaw.
<laughs> Ay, imo na ni ko po.
<laughs>
Kato akong nakuha ko po.
Unsa man to? Pugita?
Oh.
Hey man.
Eh, sabi niya kasi kanina din mga idol,
Basig di mo ganahan mo kaon ba?
kasi daw, baka daw hindi ako ganahan ba mukaon, iyahan ako no.
<laughs>
O, ibigay natin. Eh, na may lambay na ni Gwapo, ikay kuot.
Ha?
Ikay kuot, na si Laliman.
Oy.
Lagi, si Laliman. Ay, ito, dalawa, eh, tatlo ba ito? Gwapo. Tatlo ito.
Ano ata naman ang oh, kanay na ako butan.
Oh. Ito ba? Ba, sana, napay dako dire.
Grabe kagahi sa bana. Di karoto na kay wa man kay ngipon.
Daot. Napay ipon, oy.
Ah.
Ano po? Lumayan katong ko. Nalalaw.
Ito lagi.
Lambay.
Ito. Oh, mga idol oh.
Lah, grabe sa nakuha ng kumutan na.
Ah, imo na na.
Kini, salamat ni Gwapo. Ayan mga idol, oh. Siguro yun.
Malaki. Napa yung usa diri gwapo na alay lambay mapaakan niya ko ani.
Pakan ka eh. Ayan na. Imo lang na. Kaya napo kay pabug-ibog dyan doon. Ulit mo.
Ba eh.
<laughs>
So yan mga idol. Dito lang to ulit. Maraming salamat. I-video ko lang kasi gusto niya i-video daw siya. <laughs>
May video mga idol, oh. Dakong pata.
Oh, sige, hanggang dito lang to. Maraming salamat no.
Oh.
Sa lahat, mga idol. Bye-bye, idol. Master John. Oh, bye-bye, bye-bye.
Okay mga idol.
Bye.